Sa Martes na ang simula ng paghahain ng Certificate of Candidacy sa COMELEC ng mga nais tumakbo.
O, eleksyon na naman, ang daming kandidato at sigurado marami na namang mga korap ang tatakbo at syempre mananalo. Wala talaga tayong kadala-dala, no? Korap na nga, binoboto pa natin, asan yung mga magnanakaw? Bakit kaya? Minsan napapaisip ako eh, issue ba talaga sa atin yung corruption? Bothered pa ba tayo rito? Dapat ba tayo magpaka-O A dito? O nonchalant na lang? Oh, baka iniisip nyo, teka, bakit parang kasalanan pa ng mga botante? Hindi ba dapat yung mga korap yung sinisisi? Tama! Babalikan natin yan mamaya. Ano ba muna yung corruption? Ito yung abuse of entrusted power for private gain. Ibig sabihin, yung kapangyarihan na inaatang sa'yo, inabuso mo para sa sariling pakinabang. Halimbawa, nanalo kang mayor. Di ka naman siguro binoto kasi gusto ng botante na nakawan mo siya. Kaso yun ang ginawa mo. Yung buwis na ibinayad ng botante, ibinulsa mo. Hindi lahat pero malaking bahagi nito. Ibig sabihin, kinapitan mo si botante at hindi niya alam. O baka alam niya pero wala naman siya magawa. Yung pera pinambili mo ng S U V o pinampatayo mo ng mansyon o itinago mo sa bangko. Pera ng bayan, ginamit mo for private gain. Sinisimplihan ko muna para mas maunawaan natin pero mas komplikado ang sistema kung paano tayo ninanakawan. May tinatawag na petty corruption. Kunwari, para di natikitan yung traffic violator, tumanggap si enforcer ng limandaang piso. O kunwari, teacher, tumanggap ng pera o pabor sa isang magulang para pumasa yung anak niyang bulakbol. Petty corruption ang tawag dyan. Meron namang grand corruption at ito yung tututukan natin. Ito yung systematic or well-organized plan of action involving high-level public officials that causes serious harm such as gross human rights violations. Ibig sabihin, hindi ito barya-barya at grabe ang epekto nito sa atin. E kaso madalas komplikado kaya mukhang malayo sa sikmura ng ordinaryong Pilipino. Kunwari nasa pandemic tayo, kailangan-kailangan ng mga face mask at P P E ng mga health workers. So bibili ang gobyerno, bilyong piso ang budget, pero yung kontrata ibinigay sa kumpanya na di exactly qualified pero pinaboran ng ilang opisyal dahil baka dikit sila dito. Worse, baka may usapan na may parte sila sa masisingil sa gobyerno. Tapos yung dineliver na supplies, baka substandard pa. Sa ganitong halimbawa, maliwanag na agrabyado ang gobyerno. Agrabyado ang taong bayan. Ang talaga nakinabang, yung mga korap na opisyal ng gobyerno at mga kasabwat nila.
Again, ginamit yung kapangyarihan na ipinagkaloob sa kanila para sa personal na pakinabang. Grand corruption. Base sa pinakahuling Corruption Perception Index, nasa one hundred fifteenth out of one hundred eighty countries ang Pilipinas. Sinusukat nito kung gaano ka-corrupt ang pagtingin sa isang bansa. Ang score ng Pilipinas, thirty-four out of one hundred. Ito yung pamantayan. Pag zero ang score, highly corrupt ang isang bansa. Pag one hundred naman, very clean. forty-three ang global average, di hamak na mataas kesa sa score na thirty-four ng Pilipinas. So gaano ba talaga kalala ang corruption sa Pilipinas ngayon? Base sa pakikipag-usap natin sa ilang mga nasa gobyerno, ang tingin nila mas malala ngayon. Nag-iikot ngayon si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa iba't ibang bahagi ng bansa para ipaliwanag ang isyu ng corruption sa mga ordinaryong Pilipino. Siya ang leader ng grupong Mayors for Good Governance. Common knowledge na yung tinatawag na kickback o S O P ng maraming politiko sa mga projects ng gobyerno. Halimbawa, pagpapasemento ng kalye.
Kung titingnan mo yung profile ngayon ng mga politicians ngayon, marami ng contractor eh. Diba, may biro na nga eh. Oh, gusto mo bang, eh, kailangan maging contractor ka muna para, para maging, maging politiko ka. Diba? Kaya nga yan nangyayari ngayon eh. Kita mo, politiko ka na, may porsyento ka na, ikaw pa yung contractor. Yung iba naman, sa sobrang kaswapangan, sila pa yung supplier. Sa kanila na lahat. Kaya nga may biro ko minsan, wala nang S O P. Kasi, <laughs> kasi sila na yung contractor, so wala nang S O P. <laughs> Wala na yung supplier. Kaya tingnan mo yung mga profile ngayon ng mga politiko ngayon. Ang dami-dami dyan. Contractor na, supplier pa.
Sa pag-aaral ni Magalong, nasa twenty-five to forty percent daw ng halaga ng proyekto ang napupunta sa bulsa ng korap na politiko, o average of thirty percent. Kunwari, kung one hundred million pesos ang halaga ng proyekto, thirty million ang kay mayor, congressman o governor. Tapos may kickback din daw yung mga taga-Bids and Awards Committee saka implementing agency. Suma total, nasa forty-five percent na lang daw ng pondo ang napupunta para sa mismong proyekto.
Kung tama ang sinasabi nila na ang corruption is forty percent, it, it gets forty percent. Yung forty percent na yung of the money that is supposed to be spent on the project is given to the mga the, the politician.
The politician.
What kind of project will that result in? Siguro mga six months, wala na yan. Doon sa ibang countries, pag may proyekto, may corruption nga. Pero nabibuild yung tamang, pro-, yung tamang, <laughs> you know, to the right specifications. That's our problem.
Tempered. Mm.
We, we don't have, in the Philippines, we do not have rules for corrupt <laughs> practices.
Correct. Mababa yung kalidad kunwari ng kalsada. Ilang ulan lang o ilang sasakyan lang yung dumaan, sira na agad.
Ngayon, sino yung napeperwisyo? Eh syempre, ordinaryong Pilipino na gumagamit ng kalsada. Kunwari, nagde-deliver ka ng gulay sa palengke, mas mapapatagal yung biyahe mo dahil sa lubak. Kung talagang sira na yung kalye, eh mapipilitan ka maghanap ng mas mahabang ruta. Dahil dito, gagamit ka ng mas maraming krudo and of course, bawas yung kita mo. Habang yung si congressman na korap kunwari, eh meron pang patarpulin dun sa mismong kalsada na dadaanan mo dapat. Nitong September thirteen, nagpa-surprise birthday party ang ilang mayayamang kaibigan para kay Pangulong Bongbong Marcos sa isang hotel sa Pasay City. Ang highlight, private performance ng bandang Duran Duran. Strictly private daw yung party kaya limitado ang detalyeng lumabas sa publiko. May mga report na nasa twenty-eight to forty-nine million pesos daw ang booking fee para mag-perform ang Duran Duran sa isang private party. Inamin ng Malacanang na nagkaroon nga ng ganong party, pero wala naman daw ginastos ni isang sentimo ang gobyerno para dito. Ibig sabihin ba nun walang issue ng korupsyon? Ang problema, may mga batas tayo na nagbabawal sa mga opisyal tulad ng presidente na tumanggap ng mga regalo, lalo na kung ganito kagarbo. Mismong tatay ni B B M ang naglabas ng presidential decree na nagbabawal sa pagtanggap ng mga regalo ng mga opisyal ng gobyerno. Iniiwasan kasi yung tinatawag na conflict of interest. Isipin nyo to. Sa tingin nyo, sobrang bait lang ba ng mga kaibigan para magpa-party pero walang inaasahang pabor sa hinaharap? Ganon? Alam nyo ba, may malaking corruption scandal ngayon sa Singapore. Yung dating transport minister nila nasasakdal dahil tumanggap ng mga regalo na may kabuuang halaga ng three hundred six thousand U S dollars. Sa pera natin, mga seventeen million pesos. Kasama sa mga regalong tinanggap yung tickets para sa musicals, ticket para sa English Premier League, flight tickets, bote ng alak, saka bisikleta. Ang laking skandalo nito sa Singapore kasi big deal sa kanilang corruption. Big deal pag may conflict of interest ang mga leader nila. Imagine kung Singapore tayo at tumanggap si B B M ng pa-private concert mula sa ilang kaibigan. Diba? Pero bakit ba di malaking issue sa atin ang corruption? Bakit hindi tayo naiskandalo?
Ang katotohanan kasi, yung corruption, iba-iba yung tingin ng tao. Um, number one, kung nagbe-benefit ka, na-justify mo siya. Or minsan naman, tinotolerate mo kasi bias ka. Halimbawa, yung sinasabi nating choose the lesser evil. Ang sasabihin mo, lahat naman sila corrupt eh. So yung voting behavior, in a way, may prejudice ka na from the start. Hindi mo titignan kung corrupt siya. Ang sasabihin mo, mas corrupt naman yung kalaban.
Balikan natin yung tanong natin sa simula. Kasalanan ba ito ng mga botante, ng mga ordinaryong Pilipino? May pananagutan dito yung mga botante, syempre. Pero yung talagang salarin dito, yung mga corrupt na politiko. Isipin nyo to. Kung talagang gusto natin palitan yung corrupt na politiko, di ba pwede namang hindi na lang natin sila iboto? Eh kaso kung gipit na gipit ang isang pamilya, di ba mapipilitan silang kumapit doon sa ayuda na pinamimigay ni corrupt na politiko tuwing eleksyon? Eh syempre, papasok na rin yung utang na loob at iboboto na lang ng botante itong corrupt na politiko. Pero isa si politiko sa mga dahilan kung bakit nananatiling mahirap si botante. Malaking bahagi kasi ng pondo na dapat napupunta sa pagpapaaral sa mga mahihirap o pagbibigay ng sapat na nutrisyon at kabuhayan sa kanila, eh binubulsa ni politiko. Tapos siya pa yung bida-bida na magbibigay ng ayuda na mapipilitan naman yung mahirap na tanggapin. Ngayon, kunwari talagang namulat na tayo at gusto natin palitan yung mga corrupt na politiko, eh kumusta naman yung choices natin tuwing eleksyon? May mangilan-ngilan na mga matitino, pero karamihan sa mga kandidato talagang mayayaman at galing sa mga dambuhalang political dynasties. Tapos yung eleksyon natin, napakagastos, kaya halos imposible para sa isang ordinaryong kandidato ang manalo. At sino yung may pera? Eh syempre, mga political dynasties at yung mga negosyante. Speaking of businessmen, corruption din na maituturing yung pumasok ang isang negosyante sa politika para isulong yung interes ng mga negosyo niya. Kunwari, magsusulong ng batas para protektahan pala yung negosyo niya. Di siya madaling masilip ng mga ordinaryong Pilipino. Yan ang mahirap sa usapin ng grand corruption.
Corruption affects in the in the final analysis our stomachs, mm. our health, our education. But the poor people don't seem to understand it. Why? It's not their fault, because they're so poor that they're only worried about where their next meal is coming from. I cannot blame the Filipino people for saying, well, you know, I'll vote for him because he gave me two thousand pesos. And then they don't realize that giving you two thousand pesos, he gets ten thousand pesos, maybe twenty thousand, maybe a million pesos, and you wallow in your poverty.
Siguro naman obvious na kung sino ang tunay na may kasalanan. Kaya sa araw ng eleksyon, let's do something different. For a change, huwag nating iboto yung mga magnanakaw. Try lang natin. This Facts First special was done in cooperation with the Konrad Adenauer Stiftung, Philippines.